Mga taong nasa gilid ng kalsada. Guys, andito po ako sa isang gilid ng kalsada sa Roma kung saan ang kalimitang laman ay mga turista o mga restaurante. Naalala ko lamang sa atin dyan sa Pilipinas na ang laman ng ating mga kalsada at ang gilid ng kalsada ay mga vendors na nagpupunyagi na kumita, ang mga commuters na nagmamadali na makahanap ng pampublikong sasakyan para makarating sa kanilang mga trabaho o paaralan, mga batang lansangan o mga informal settlers. Sa ating Ebanghelyo, Mark chapter ten, verse forty-six to fifty-two, si Jesus ay dumaan sa isang lansangan at nakipag-usap, nakinig sa isang taong nasa gilid ng lansangan. Doon sa kanyang paglabas sa siyudad ng Jerico, sa kanyang pagdaan sa isang kalsada ay may tumawag sa kanyang isang bulag na nakaupo sa isang gilid ng lansangan at ang sabi, "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." At si Jesus ay huminto at pinatawag ang taong ito. At nang ito'y mailapit sa kanya, tinanong niya, "Anong gusto mong gawin ko para sa iyo?" At nakinig si Jesus sa tugon ng taong ito na laman ng isang lansangan. Sa ating panahon, sino po ang laman ng mga gilid ng lansangan? Tayo ba'y mayroon ding tainga, puso, at pagpapakatao upang sila'y hintuan, makausap, at marinig? Ngayong dito sa ating simbahang Katolika ay magpagtitipon na ang tawag ay Synod of Bishops on Synodality. Sinasabi nitong synodality na sama-sama tayong naglalakbay bilang bayan ng Diyos. Kaya pinagpapahalagahan hindi lamang yung mga obispo, mga pare, relihiyoso o yung mga aktibong laiko. Bagkus kasama sa nais nating marinig, makausap, at mahinga ng kanilang mga suhestyon ang mga taong nasa gilid ng lansangan, Nasa labas ng pinto ng simbahan, mga taong maaring walang boses o hindi kayang magpahayag. Subalit ngayon, nais nating magkaroon ng pagkakataong huminto, makinig at magbigay ng pagpahalaga sa kanilang mga nasa gilid ng lansangan. Paki-subscribe po naman itong ating YouTube account. Paki-follow po tayo sa Facebook at sa ating TikTok account. Maraming salamat sa lahat ng sumusunod. Lagi niyo pong tatandaan, all is grace, so be a blessing.